Hola from Barcelona. For today's vlog, ipapakita ko sa inyo ang pinakaabangan tradisyon na ginaganap sa iba't ibang parte ng Spain. Ang festival na ito ay punong-puno ng storya, kultura, alak, pagkain at fiesta. Ang tradisyon na ito ay tinatawag na Festa Major in Catalan o Fiesta Mayor in Spanish. Pwede natin ikumpara ito sa fiesta ng mga barangay sa Pilipinas, pero mas bongga. Matagal na nilang sineselebrate ang Festa Major sa Spain. Daang-daang taon na nakalipas. Bawat district ay may kanya-kanyang paraan ng pagdiriwang. Pero iisa lang naman ang pinagmulan. Sineselebrate ito to honor the patron saint of the district para rin ma-preserve ang kanilang tradition and to bring everyone together. Kaibigan, kagalit, kachismisan, lahat sama-sama. Hindi na tayo lalayo pa. Ipapakita ko sa inyo ang fiesta kung saan ako nakatira. Kung dito sa bukid ay bongga na ang celebration, what more pa kaya kung dadayo ka sa city ng Barcelona? Dito sa aming district, anim na araw namin itong se-celebrate. Sa malalaking district, pwedeng umabot ng walong araw. Kakayanin mo kaya ito? Inumpisahan namin ang party sa pagsama sa mga parades. Itong mga higanting puppets na nakikita nyo ay ang patron saint ng distrito namin. Siya si Santa Quiteria at San Esteba. Nagsasayaw-sayaw at umiikot sila habang naglalakad sa kalsada. Isa ito sa mga inaabangan ng mga bata. May natatakot at meron ding tuwang-tuwa. Kung di mo naman bet ang mga giants, eh pwede ka namang sumama dito sa parade kasama ang Charanga Band. Typical na musika ito tuwing may fiesta. Napaka-energetic, lively at positive ang mga tinutugtog nila dito. Hindi ko na nga namamalayan dyan na kumikembot na pala ako. Dahil nga nagutom nga kami sa pagkembot-kembot at paglalakad doon, ay oras na para lumamon. Nagdala kami ng sarili namin pagkain pero big portions. Makikihalubilo tayo sa mga tao at makikipagpalitan tayo ng plato doon. Ano-ano kaya ang kanilang mga baon? Dito kami nagkita-kita sa basketball court na punong-puno ng banderitas. Malawak kasi dito, kasya ang libo-libong tao. Nagset sila ng table dyan. Ang dinner na ito ay tradisyon na nila every year. Tinatawag nila itong sopa de cabas. Sopa means dinner, cabas means basket. Kailangan mo na magdala ng sarili mong pagkain. Kung ayaw mo naman at makapal ang mukha mo, may tendency rin na mabusog ka rin dito. Para rin kasi silang mga Pilipino. Tikman mo to, halika dito, kain ka. Ganito yung mga naririnig ko, in Catalan language nga lang.
Perfecta
Nagbaon lang kami ng kanin at hinalo lang namin ng sisig dyan. Gusto kasi namin ipatikim ito sa aming mga kaibigan. Mukhang nasarapan sila, may pagpikit pa ng mata. Meron din contest na sinalihan itong si Laya. Pasarapan daw ng tortilla de patata. Gusto kong sumali next year. Ilalaban ko sana ang tortang talong natin. Pero kailangan daw may patatas. So pag-iisipan ko pa. Para mas kinakabahan pa ako dito kaysa sa kaibigan ko. I-announce na kasi kung sino ang nanalo. Second runner-up ang lola nyo. Yung omelette niya kasi binilog at pinirito. So mas original nga naman ang kinalabasan nito. Pagkatapos kumain, ay oras na para magtrabaho. Miyembro kasi kami ng pamilya ko sa organization na ito. Kami ang nagbebenta ng drinks at alak sa mga lasinggero. Char.
Parte din ng Festa Major na i-criticize ang gobyerno, lalo ng mga officials ng aming baryo. Akala mo tumutula lang sila dyan kasi bawat words ay nagra-rhyme. Pero wag ka. Dito ay sinasalaysay nilang kanilang opinion sa bawat proyekto at galaw ng aming mayor at kanilang mga officials. Kaya bawal ang pikon dito. Maganda nga rin naman na malaman nila kung anong iniisip ng mga tao. Pagkatapos ng dinner na ito ay meron pang concert. Pero sa oras na ito ay halos twelve midnight na. Inaantok ng mga bata at gusto ko nang umuwi. Ito namang asawa ko ay parang tatakbo ng konsehal. Hindi ko mahagilap kung sino-sino ang kausap. Marami activities ang hinanda ng aming mayor. Simula umaga hanggang gabi, from day one to day six ay nakakapagod. Marami ring laro para sa mga bata, sayawan para sa matatanda, zumbas, et cetera. Dinala ko mga anak ko sa teatro. Libre kasi ang mga show sa okasyon na ito. Busy naman itong asawa ko. Sila kasi ng hipag ko at asawa niya ang nag-o-organize ng dinadayong activity na ito. Binenta namin ang ticket online. fifteen euros ito. Ang pera na makukuha namin ay gagamitin din namin para sa susunod na fiesta. Pagalingan lang sila sa pag-inom ng beer dito. Char. Iikutin namin ang village kasama ang truck kung nasan ang beer. Plus isa pang charanga van na kinontrata ng bayaw ni Mister. I-enjoy nyo lang ang company ng mga friends and neighbor nyo dito with beers and tapas na ibinibigay ng anak ko. Titigil ang truck na ito sa bawat resto and bar na meron ng baryo namin. Bibigyan sila ng makakain at ang truck na ito na ang bahala sa kanilang beers. two hundred din ang sumali this year. Marami pa nga naubusan ng ticket pero di na kasi kaya i-handle ng asawa ko kung lalagpas pa dito. Siya rin kasi ang gumawa ng mga sandwiches na yan. Inimbitahan ko si Janine, ating bagong Filipina friend. Kasama ang asawa niya si Marty at isa pang friend. Nasa kabilang baryo lang kasi yung bahay nila dito. Kapalit ng ticket na ibinigay ko, inabutan ako ng sapsap at danggit nitong si Janine. Sabi ko nga sana sinabi niya para nakapagdala ako ng kanin. After one month ay sa wakas na ibigay ko na rin itong peach mango pie na galing pang Jollibee Madrid. Nasa freezer naman siya, so sa tingin ko okay pa rin. Inikot namin ang buong village. Limang oras din kaming naglakad-lakad dyan. Nalasing na nga ako sa juice na bitbit ko. Kasama ko kasi itong mga bata so hindi ako pwede magwala. Binubusog naman ako nitong hipag ko na si Mariona. After dito, idadalhin ko naman ang mga anak ko sa peryahan para to pa rin ang aming usapan. Sabi ko kasi after ng parade ng beer, eh dito naman kami. Umuwi na rin si Janine at mga kaibigan niya. Bumili na lang ako ng pizza para sa hapunan. Sumama na rin itong ilan naming kaibigan. Hindi pwedeng mawala ang peryahan tuwing Fiesta Mayor. More on games and rides lang ito. Walang sugal-sugal na nagaganap dito. Itutuloy ko na lang bukas ang kwento ng vlog na ito kung saan makita nyo ang pagbuga ng apoy ng asawa ko. Hanggang sa susunod. Adios!